Ganito na kalaki. Good day mga ka-humble! Samahan niyo ako ngayon dahil ilalabas na namin yung bago naming design sa Humble Tee. At ito nga si Ate Joby, tinutulungan ako. Tiyan, nagre-repack na kaming dalawa. Shout out to Jobs, happy birthday! Ang sarap lang sa pakiramdam kasi marami pa rin sumusuporta. Kaya naniniwala ako balang araw na makikilala rin tong clothing line ko na Humble Tee. Ayun o, tignan nyo yung tatak niyan, believe. Lagi lang tayo maniwala sa sarili natin na kaya natin abutin ang mga pangarap natin. Yo, what's up mga ka-humble? Ito na nga, pinapaking na natin yung bagong release ng Humble Tee na Believe. Maraming salamat nga pala sa mga umorder nito sa thirty katao na nakakuha ng discount, no? Maraming salamat. Pinapak na natin para maisuot nyo na at mapakita nyo sa madla kung gaano ba ka-quality itong aking clothing line, no? six, seven, eight, nine, ten, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, and thirty-one. Sa ngayon, ganito pa lang yung lalagyanan ko. Susunod, in Jesus name, ganito na kalaki, ganito. Lagay lang ng damit. Sipagan pa natin. Let's go! Yeah, hey! Believe! Kita yung suot ni Ma'am Dono. Hey, thank you, sir. Uy, bagay na bagay kay Sir Bulik. Hey, thank you, sir. Thank you, mate, ah. Oh.
Huwag ka babarkada sa
Thank you, mate. At yun nga, kahit gabi, kailangan natin mag-deliver. Dahil nag-aantay yung mga customer natin para masuot na nila yung Believe Edition. Tropa natin, oh. Solid na suporta. Thank you, Dula. Tol. Thank you. At yun nga, nakita nyo naman, dalawa ang in-order niya. Isa rin yan sa mga idol sa Aldana pagdating sa larangan ng basketball. Shoutout sa'yo, Boss Sherwin. At ngayon, dito naman tayo magdi-deliver sa Pulang Lupa dahil kanina pa nag-aantay yung tropa natin.
Herb. Sheesh. Oh. Hey. Thank you.
Thank you, sir.
Thank you. Bukas na. Thank you, tol ah. Maraming salamat. Ingat. Yon, syempre, shoutout din sa'yo, Brother Junel. Maraming salamat sa solid na suporta. Mm. Thank you, tol ah. Ingat, ingat. Mm. Thank you, sir. Hey. Hey. Thank you ka da.
Grabe talaga to si Tangkad. May tip pang one hundred. Maraming salamat sa solid na suporta, Kad.
Oh. Thank you. Oh.
Get yours na, Humble Tea, guys.
Yun, maraming salamat. Raven Arevalo nga pala.
Let's go.
You know. Kuya F F. Peace. Thank you, ah. Thank you. Oh, F. Thank you, ah. Ingat, ingat, ah. Ingat, ingat. Thank you, Ne.
Shoutout nga pala sa'yo, Kuya Kelvin Sombrero. Maraming salamat sa solid na suporta. At syempre, shoutout din sa tropa natin sa Bali six.
Yo, what up? Siyempre, alam niyo na, Johan, Diba Artist. Salamat sa Humble Tea.
Yun.
Sobrang solid, man.
Sheesh. Magic Boys, Johan.